Napamatudan o nasulayan na judi motora din sa tuang nasod. O gani karon ni usopod ni isip o ka project bike. Ngahimu ang classic type bike. Sama sa cafe racer, scrambler o guban pa o labi na jud di jud ni nato makalimtan sukad so, pa sa una nga diin panahon pa ni sa ang lolo uyuan o mga silingan nga nahimong tricycle driver nga diin sa gagmayng bata pa sila ang nahimong bus service nato nga hatod kuha sa eskwelahan so dali jin jud kumusta mga kabisdak bagong video na usab nga ato ang pagalantawon karon Ato ang lantawon ang kasaysayan sa Honda TMX 125. Og asa kini gasugod ang maong modelo sa Honda. O nga gihimo o grisinyo kini nga pang tricycle. Pero bago una ta magsugod, mamaliyog unta ko sa inyong suporta. Labi na ang pagpindot sa subscribe button. Og para po mapahibaloti ka kung na bagong video nga i-upload, pindota po ang bell icon. Og na di itay Facebook page, palihog na lang po ko sa pagpalo ni ini. Last na lang yun ka kaayo ang ikatabang ang imong pag-like o pag-share ni ining video na karon. Daghang salamat mga kabisdak! Ang Honda Tricycle Model Extreme o mas na ilan na to sa tawag nga Honda TMX. Gisugdan kini o gigama kani ato pang tuig 1976 sa Honda Japan para lamang diri sa tuwang nasud nga gidisenyo o gihimo ang makina ni ini para gamiton pang tricycle. Pero sa tinuod lang mga kabisdak, galibog ko sa iyang kasisayan aning motora kay base sa kung pangmarites ang Honda TMX125 nagsugod pa kani atong 1976 ug gipis out kini atong tuig 2014 Kurik mi lang ha og naakoy kulang o sayop sa detalye ni ini pero anyway balik ta sa tuang topic ang Honda TMX125 unang nigawas kini atong tuig 1985 o gitawag pa kini og Honda TM110 nag gikan pod ang disenyo niini sa ilang Honda S110 nga gidisenyo gyud nga pang tricycle. Kamo maka kabisdak, nakakita pa ba mo anong mga modelo sa una? Comment down below na lang sa atong comment section. Pagabot sa tuig 1988, ang Honda TM110 ilang gi-remodel og nahimong Honda TMS110 Super. Hangtod ila yung jud ding giusab og nahimo ng Honda TMS 125. Pag-abot sa tuig 2003, ila na pod kining redesign og dire na nahimong Honda TMX 125. Pero pag-abot sa tuig 2014, ila kining gipis out tungod kay wala na ni nakapasar sa emission standards. Sa susamang tuig, ang kumpanya sa Honda ila kining gibalik ug diri na nigawas ang Honda TMX 125 Alpha. Ug ila kining gi-design para makapasar sa emission standards dinhi sa tuang nasod. Ug hangtod karon, nagpadayon og wala na gidnig out sa kumpanya ang maong modelo. Ang Honda TMX 125 Alpha, ang original model ni ini gibase sa ilang modelo ng Honda CG125 na din ni sikat kini sa lain laing nasod labi na sa Amerika Uusa kini ka 124.11cc 4 stroke engine air-cooled type overhead valve at naasyay 5 speed transmission na agihap kickstarter o syempre na napun push-button electric starter Dili pariya sa unang modelo nga 4 speed transmission lang o naka kickstarter ang nakanindot sa iyang instrument panel na nai gear light indicator guide gawa sa odometer na napon tachometer na na passing light o kill switch o naka 18 inches tire na po siya medyo nitaas kit siya gamay no atong tuig 2021 ang Honda TMX125 Alpha na kadawat o major design overhaul o diri na ni Gawas ang ilang mati silver na color o gamay na lang ang sticker decal sa fuel tank. Kay gibasihan nila ang copy racer o scrambler bike design. O hangtod karon giwala na nila ang passing light switch, kill switch o light off on switch. Mausa na yung gikareklamuhan ka ron sa mga new owner ang uban ilang gilisan og old model switch sa Honda TMX125 Alpha 2014 model kay pirmi naman magsiga ang headlight bisag adlawan. Kamu mga kabisdak, labi na sa naka Honda TMX125 nga naka tricycle liha. Unsa man ang inyong ikasulti aning maong model? I-share ang inyong mga experience aning Honda TMX125 Alpha sa ang comment section. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras ni ining video na karon sa sunod na pod, lauman gihapon nako na ang inyong mga suporta. Aron mo lambo pa ang ato channel nga gibugna alang natong mga Bisaya. Sa sunod na pod ha. God bless.